Magandang umaga po sa ating mga kababayan, sa lahat po ng dumadaan dito sa tulay ng Babanuang. Ito po, binuksan na po yung two lane niya. Bali, isinara na po yung detour. Ayan po, nakasara na yung detour niya. Ayan, sarado na po yung detour niya. Ayan. Ayan na po, sinara. Ayan, may pakko. At kukumpunuhin na po itong two lane niya ulit. Pero hindi, wala na pong traffic dito kasi po two lane na po yung ibinukas. Kaya pwede nang magsalubong yung papunta ng Roxas at ganun din yung papunta ng Santiago. Ayan, binukas na po yung two lane niya. Nung pong nakaraan na blinag po natin to is one lane lang po yung binukas at doon po ay ginagamit pa yung detour nung nakaraan. Ay blinag po natin to. Ayan po, yung mga sasakyan ay talagang okay na po yung kanilang daloy. Wala na pong magaganap na pagkaantala ng biyahe. Ayan. Ito po yung update dito sa tulay ng Babanuang. Ayan po, napakagandang tulay. At ito po, isusunod ulit yung two lane niya. Ayan, bali four lane po kasi itong ginawang tulay. Para sa ganun is maalwan ang pagbibiyahe ng ating mga kababayan na biyahero, ng ating mga kaibigan na biyahero. Maganda na yung kanilang daraanan. At ganun din po sa lahat ng mga biyahero, ingat-ingat po sa pagdadrive. Ingat po sa pagbibiyahe ninyo. Kung kayo naman po ay inaantok, is pagilid nyo muna yung mga sasakyan nyo at bigyan nyo ng kahit 30 minutes o 20 minutes yung inyong katawan para hindi po kayo puyat at hindi kayo makatulog sa pagmamaneho na cause ng pagka-aksidente. Yan. Ingat po kayo, mga kababayan, sa inyong pagdadrive, sa inyong pagbibiyahe. Talagang tapos na po yung two lane ng ating tulay sa Babanuang. Diba? Sabi kong atin dahil taga San Manuel naman ako, di pwede kong angkinin dahil dito ako pinanganak, dito ako lumaki, dito ako nakatira sa bayan ng San Manuel. Kaya pwede kong angkinin na atin, di ba? Pero ang totoo po, ang lahat ng ito na nasa mundong ito ay pag-aari ng Panginoon. Bago pa man likhain ng Panginoon ang lahat ng bagay dito sa mundo is, bago pa tayo nilikha is nilikha niya muna ang lahat-lahat. Ano?
Ginawa lang po tayong pinaka-caretaker ng mundong ito. Kaya tayo pa rin po yung mangangalaga. Pinagkatiwala po ng Panginoon sa bawat isa, yung bawat pananagutan natin sa mundong ito. Kaya mahalin po natin ang mundong ito. O, bilang isang mamamayan ng Pilipinas. Ayan, kailangan po natin mahalin ang ating sariling bayan. No? Huwag po nating mahalin yung gawa ng mundo, kundi yung gawa ng Panginoon ang mahalin natin. At lalong-lalo na yung may gawa, ang Panginoong Diyos. Mahalin po natin siya. Maglingkod po tayo sa Kanya. Sige po, maraming salamat. Ito po yung another update ng tulay ng Babanuang. Thank you po. God bless po. Good morning. Bye-bye.